Tiniyak ng D O J na mahihirapan sina child convicted child abuser A C T Teacher Party List Representative France Castro at dating Congressman Satur Ocampo sa ambisyong magsenador sa susunod na taon. Isusulong naman ng isang anti-communist group ang pagpapatalsik kay Castro sa Kamara. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Dahil sa hatol na guilty ng korte laban kina A C T Teachers Party List Representative France Castro at dating Bayan Muna Representative Satur Ocampo, posibleng hindi na makatakbo ang mga ito para sa ambisyong magsenador sa two thousand twenty-five midterm elections. Sa pulong balitaan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C, sinabi ni Department of Justice spokesperson Attorney Mico Clavano, mabigat ang hatol ng korte laban kina Castro, Ocampo at labing isang iba pa sa kasong child abuse.
As long as a person has been finally convicted of a crime involving moral turpitude, disqualified. Ngayon po, ang susunod siguro na tanong, ano po yung mga crimes na
Giit ni Clavano, malinaw kasi ang isinasaad ng Omnibus Election Code laban sa sinumang mahatulan ng korte. Nakasaad kasi sa nasabing batas na sinumang mahatulan sa anumang uri ng kaso ay diskwalipikado ng humawak ng alinmang posisyon sa pamahalaan, lalo na kung ang kaso ay may kinalaman sa tinatawag na moral turpitude.
As long as a person has been finally convicted of a crime involving moral turpitude, disqualified po siya. Ngayon po, ang susunod siguro na tanong, ano po yung mga crimes na moral turpitude? Ito po yung mga acts involved, it involves acts that are inherently wrong.
Posibleng hindi rin pagbigyan ng korte ang convicted na si France Castro at Satur Ocampo dahil na rin sa malakas ang ebidensyang nagdiriin sa kanila rito.
Bail is a matter of right pag hindi pa siya convicted. Ngayon po, na- meron na tayong decision na proven guilty na po nga talaga si um, former Congressman Satur Ocampo at uh, si Representative France Castro. Now it becomes discretionary upon the court to um, afford bail.
Samantala, kasunod ang hatol kina Castro, Ocampo at labing isang iba pa, balak ngayon ng anti-communist group na Yakap ng Magulang Movement na dumulog sa mga kinauukulang ahensya kasama na ang mababang kapulungan ng Kongreso para ipanawagan ang mabilis na pagsibak kay Castro bilang kongresista.
Uh, pinag-uusapan po namin at kung ano po yung pinakamagandang pwede namin gawin, kung kailangan namin pumunta sa Congress or kung saan pong tamang ahensya para po mag-apela na matanggal po si France Castro.
Hindi anya dapat na magtagal pa sa pwesto si Castro, lalo na ang makakuha ng suporta para sa ambisyon nitong magsenador sa bansa.
At sana po mapabilis pa po yung iba pa pong kaso ng ating mga ah, nagsampa ng kaso nang sa ganon. Mag-e-eleksyon na po eh. Nakakatakot po, especially sa Kabataan Party List na magkaroon pa sila ng pagkakataon na tumakbo uli. Yun po yung gagawin namin, sir. Ah, mag, ah, baka magsulat po kami ma- ng letter sa sa Congress para po mapatanggal po ito si France Castro.
Matatandaan, nag-ugat ang kaso kina convicted France Castro at Satur Ocampo sa iligal na pagtangay ng mga menor de edad sa Talaingod, Davao del Norte noong twenty eighteen para isailalim sa indoktrinasyon sa kilusang komunista. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.